Hello guys, good day at welcome back po sa ating channel Coins TV. Hindi nga po tayo nakapag-upload nitong huling dalawang araw. At eto po, nagbabalik po tayo para mag-coin hunting guys. Nagpapalit muna po ako ng 600 dito sa aming katabing tindahan at di pa tayo nakakapunta dun sa ating kapatid para kunin yung mga barya dun sa kanyang 5 piso wifi. Okay, sana makadali tayo dito ng hard to find na year 2006 sa 5 piso BSP o kaya naman mga semi hard to find. Okay, bago po tayo magsimula, maraming salamat guys sa aking mga subscriber. Marami pong salamat sa patuloy niyong pagsuporta. At sa mga bago po sa aking channel, welcome po sa Coins TV kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting at coin update. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video at yung bell button po, huwag niyong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating upload. Okay guys, hatiin natin to sa tatlo para hindi ganong mahaba yung video natin. 600 to, tig to 200 ang ating kukunin.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ayan guys, 200 para hindi ganong mahaba yung video natin. Okay. Umpisahan na natin guys. First coin natin. Sana makadali tayo dito ng 2006, 7 or 8. Hindi pa sigurado kung may ginawa ang BSP. First coin natin, 2004. Common. Next coin, 2013. Common. Next coin, 1997, no mint mark. Common. Next coin, 2013. Common. Next coin, 2005. Common lang din. Next coin, 2011. Common. 1997. Common.
Next coin, 2003. Tabi na natin to guys. Ito yung ating updating. Ito yung candidate for updating natin, 2003. Okay, next coin, 2012. At maraming salamat din po sa ating mga kapwa coin hunters at sa mga coin vlogger po. Marami pong salamat sa inyong suporta po sa aking channel. At sa mga idol nating coin collector, shoutout po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong suporta po. At sa mga senior citizen po na ating masugid na manonood at sa mga viewers natin abroad. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po. Sana po ay i-like and share po natin ang ating video para po magkaroon din po sila ng idea yung mga kakilala nyo at kaibigan. Okay, proceed na po tayo. Next coin, 2013. Common. 1997, no mint mark, common. Next coin, year 2012. Common lang din. At ang ating last coin sa ating first batch, year 2012. Okay, common lang din. At proceed na po tayo dito sa ating second batch. Wala, kaya tayo sa first batch. Dito kaya sa second batch. Tignan po natin. First coin natin, year 2011. Common. Next coin, year 2004. Common lang din. Next coin, year 2005. Common. Next coin, 2012. Daming 2012 ah. Next coin natin, 2015. Common. Next coin, 2012. Common. Next coin, 2005. Common lang din yan. Next coin, 1996. Ang hinahanap dito guys sa 1996 eh yung walang mint mark. So itong may mint mark na to, common lang to guys. At marami na rin akong nakatabi nito. At hindi na rin kagandahan to, kaya hayaan na natin dyan sa sirkulasyon. Okay, next coin natin, 1998. At dito naman may hinahanap din na semi hard to find guys, or pwede na nating tawaging hard to find dahil napakahirap talagang makita. Yung isang variant nito, ang 1998 po, ang hinahanap naman dito yung may mint mark. Ito po ay wala, kaya ito ay common lang.
Okay. Next coin, year 2014, common. Next coin, 2005, common. Next coin, year 2012, common. And 2012 ulit, common. Next coin, year 2013, common yan. Next coin, 2001, no? Ganda ng mga 2001 at 2002, eh. Detalyadong detalyado. Next coin, 2005, common. Year 1998 na no mint mark, so common. Next coin natin, year 2005, common. Next coin, 2015, common. At ang ating last coin sa ating coin hunting, year 1998, no mint mark na naman, sayang, dapat may mint mark. Okay. Okay tayo sa ating coin hunting guys. Sa first 200 natin, wala tayong nakuha, pero eto, i-update natin guys, year 2003. Alamin po natin sa record ng numista kung magkano po ba ang price appraisal na naka-record sa numista at ang percentage, kung ilan po ang percentage nito sa record ng numista. Okay. Punta po tayo dito sa n.numista guys. Kung meron kayong gustong malaman sa presyo at mga iba pang detalye sa baryang ito ay nandito lang po to. Magpunta lang po kayo ng Google at i-search nyo po ang 5 piso BSP. Ayan po, nakalagay po dyan ang lahat ng detalye. At diretso na nga po tayo dito sa ating i-update na year 2003. Okay, 95, 96, 7, 98, 99, 2001, 2, 3. At ang 2003 guys ay meron lang isang variant. Reverse 1. At reverse 1 nga po ito. Yan, may record po siyang 19% guys. 19%. So madami-dami. Kaya common lang po ang year na ito na 2003. At ang kanyang presyo po sa good condition ay 13 pesos. At sa very good, sa fine, at sa very fine at extra fine ay same lang po sila na lima. Good, very good, fine, very fine, extra fine, 13 pesos po. At sa AU condition, 14 pesos. At sa uncirculated ay wala pong naka-record sa kanya na presyo. Sa good condition lang po at AU condition. 14 pesos sa AU condition. So medyo mababa-baba pa rin ang presyo ng year 2003. At malaki-laki po kasi yung percentage kaya ganyan. Mura lang po. Okay, yan lamang guys sa ating coin hunting. Maraming salamat po ulit sa aking mga viewers at subscribers. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking channel. Okay, mag-ingat po tayong palagi guys. Keep safe po and God bless.